Mga Lods Terra, simulan na natin. Nakataas ang dibdib ni Suho. Sa harap niya, tatlong tapat na sundalong anino ang nakaluhod bilang paggalang. Bigla namang lumitaw si Kung Tik, hawak ng apostol ng Irem ang kanyang katawan. Isang mapanuyang ngiti ang lumabas sa kanyang mukha habang hinihampas niya ang kanyang espada, tinatamaan ang mga anino ni Suho. Crash! Isang hampas lang. Wasak na wasak ang mga sundalo. Paulit-ulit ang atake ni Kung Tesek. Pero si Suho, hindi gumagalaw. Nakayuko lang siya, hindi natitinag. Sa wakas, may isang talim na dumampi sa pisngi ni Suho. May manipis na linya ng dugo na dumadaloy, at naisip ni Suho sa sarili niya. Ang talino ng stealth skill ng assassin type hunter. Dahil sa sensing skill niya, bahagya niyang naririnig ang mga yapak. Pero yun lang ang kaya niyang gawin. Kaya ko lang umiwas. Hindi ako makalaban. Sa taas naman, nakatanaw mula sa helicopter ang apostle ng Iim, na nakikitil ang mga mata, iniisip niya. Ang lakas ni Kung Tik. Nasa upper A rank na siya. Pero hindi pa rin kayang tapatan ni Sun Suho ng madali. Apostol ng pakikinig, di ba? Wala namang sagot ang apostol. Tahimik lang siyang nakikinig. Tumigas ang boses ni Suho. Kung nabigyan lang ako ng pagkakataon, gusto kitang kausapin ulit. Hanggang ngayon, tinatago ko pa rin ang pagkatao ko. Kasi kung malalaman mo ako, sobra ang panganib. Pero naisip ko, bakit kaya ayaw magpakita ng sarili ang isang mananakop mula sa outer space? Bakit mas pinili mong gamitin ang Stardust para baluktutin ang isip ng mga tao? Kung ganun nga, baka pati ikaw ay isang dahilan para manatiling nagtatago, katulad ko. Habang nagsasalita si Suho, ang mga sirang anino ay kumakalat sa sahig. Sa isang igalaw ng kanyang kamay, hinihila niya ito pabalik sa kanyang sarili. Pero saka ka nagsimulang magpakita. Simula ng insidente ni Lee Min-song, unti-unti kang lumalabas sa dilim. Iisa lang ang ibig sabihin nun. May pinaghahandaan ka. Katulad mo ba ako, isang nilalang na lumalago? Mangingisda ang tingin ng apostol sa mga salitang iyon. Ang mga anino ni Suho ay umiikot pabalik sa kanyang katawan habang dinidikit niya, hindi ako magtatago. Hindi na, at hindi ka rin dapat. Sa sandaling yon, biglang sumulpot ang mga anino ni Suho, yumakap kay Kung Tik. Mabilis na kumilos si Suho, biglang lumitaw sa harap niya, handang umatake. Tusukin siya. Ang mga anino ay naging matutulis na talam, sumaksak sa balikat at mga hita ni Kung Tik.
Isa-isa, tinusok at pinunit siya hanggang bumagsak. Lumapit si Suho ng kalmado, natalo na ang kalaban. Biglang lumitaw sa harap ng kanyang mata ang isang system window. Notification, level up. Itinaas ni Suho ang ulo, matatag ang boses. At matalim. Laban tayo. Apostol ng malayo, ramdam ng apostol ang epekto ng pagkatalo ni Kung Tik, mas mababa ang mas mahigit. Dumudulas ang dugo mula sa kaliwang mata niya, napansin ni Lim Teo na nakaupo sa tabi niya ito at nagbulong ng gulat. Hunter Park Don, pero si Park Don, ang mismong apostol, lumingon sa kabilang direksyon at bulong na sabi, wala lang yan. Kahit tinatago ng mga salita niya, hindi maipikit ng mga mata niya. May munting ngiti na lumabas habang mahina niyang binubulong, Sung Suho. Nasa gitna ng laban, iniabot ni Suho ang kamay niya. Ang tinig niya ay umalingawngaw ng lakas, bumangon ka. Mula sa lupa, nangangatog ang mga bangkay ni Nakong Tik at Hwang Dong-suk at muling tumayo bilang mga anino. Naglalagablab ang mga mata ni Suho habang kinakausap niya sila. Sinasabi ninyong kayo ang utak sa likod ng insidenteng ito. Alam niyo ba kung ilang tao ang namatay dahil sa inyo? Paparusahan kayo. Mula ngayon, makikipaglaban kayo sa tabi ko. Umiikot ang madilim na enerhiya. Ginamit ni Suho ang kanyang kakayahan. Paglikha ng anino. Sumisigaw ang mga anino habang umiikot. Nagkakawatak-watak ang kanilang mga anyo. Nagsisimula silang magbago ng hugis, nagiging bago. Pumikit si Suho. Mga mata, nakatutok sa kakaibang proseso. Ano ito? Mga anino. Nagiging mga bagay na sila. Nang buksan niya ang mga mata, sa harap niya ay may baluti at singsing na nilikha mismo mula sa mga anino. Pinagmasdan niya ito ng mabuti. Ang ito ay rare grade. Lumabas ang system window. Nalikha ang shadow item. Swindler's Armor. Creation grade rare. Uri. Chest armor. Depensa plus 30. Kalusugan plus 4. Namulat ang mga mata ni Suho nang buhatin niya ang singsing. At ito naman. Hero grade. Ito ang unang beses na nakita ko. May lumabas na isa pang system window. Nakagawa ng shadow item. Ring ng mamamatay tao. Creation grade. Hero type. Accessory ring. Agility plus 10 effect skill stealth. Kailangan ng mana 200. Itinatago ang itsura ng nagcast at binubura ang presensya habang aktibo. Kumakain ng 10 mana kada segundo. Sunod-sunod pa ang mga notifications. Isang bagong mensahe, na-unlock na ang hero grade para sa shadow item creation.
Isa pang mensahe, pwede mong pangalanan ang item na ito para maging special weapon. Panghuling mensahe, gusto mo ba itong pangalanan? Tanggapin. O tanggihan. Biglang nanlamig si Suho, nagulat ng todo. Pinangalanan niya, di ba? Yung skill na Shadow Item Contract. May ganitong epekto, di ba? Lumabas ulit yung system window. Skill Unlock. Shadow Item Contract Level 1. Ability na exclusive sa class. Pwedeng bigyan ng unique na pangalan ng gumagamit ang hero grade o mas mataas na shadow item, tapos magiging growth type weapon yan. Hindi pwedeng gamitin ng iba maliban sa gumawa, at kapag napangalanan, tumataas ang stats ng 30%. Itinaas ni Suho ang kamay, tahimik pero siguradong sigurado ang boses. Kira, The Ring of Shadows. Nagliliwanag at bumaha sa kanyang paningin ang mga pulsong at bintana ng sistema. Gumawa ng manual para sa pagpapangalan ng shadow item. Ang mga pinangalan ng shadow item ay pwedeng lumakas habang nakakakuha ng karanasan. Nakakabit sila sa unang naggamit at hindi pwedeng isuot ng iba maliban sa Shadow Master. Habang tumataas ang level nila, ibinabahagi nila ang stats na dati nilang taglay bilang mga Shadow Soldier sa naggagamit. Nagliyab ang mga anino, nagbago ang anyo nila bilang isang itim na singsing na bahagyang kumikislap sa lakas. Shadow Item, Kira, Level 1. Grade ng paggawa, Hero Type, Singsing. Kasalukuyang stats, pinahusay ang liksi, pati na rin ang lakas, sigla, at pangunawa. Espesyal na epekto, tago. Sa pamamagitan ng paggamit ng mana, kayang mawala ng suot ang sarili sa paningin, parang hindi na siya naruroon. Isinuot ni Suo ang singsing sa kanyang daliri, may bahagyang ngiti sa kanyang mga labi. Ang galing, na level up pa niya ito, isip niya, parang naibahagi ko na ang stats na dati nitong hawak bilang isang Shadow Soldier. Pinalakas niya ang kamao, naglalagablab ang excitement sa dibdib niya. Kung makakakuha pa ako ng mas maraming hero grade items tulad nito, lalo lang lalakas ang pag-unlad ko. Mas magiging malakas pa ako, talaga. Mas mabilis. Tumangala si Suho sa langit, matatag ang tingin niya. Sa kakayahang ito, maaabot ko ang tatay ko ng mas mabilis. Nagbago ang eksena. Isang dambuhalang puting kuko ng hayop ang sumire sa mga anino. Limang sundalo ni Suho ang agad na bumagsak, madaling nahulog. Napaikit si Suho ng bahagya. Ano yan? Umalingawngaw sa isip niya ang boses ni Buo, kalmado pero alerto. Anong problema mo, maliit na Panginoon? Sagot ni Suho ng walang pag-aalinlangan. May paparating. Ito ay, pinunit-punit niya lahat ng mga anino kong sundalo. Yumugyog ang lupa habang nagtatag siya. Nanggaling yan sa gusali. Biglang sumabog mula sa gusali ang isang napakalaking puting halimaw, tumalon at lumipad pataas kay Suo.
Bumagsak ito ng malakas, tinapak ang isa pang-anino sundalo gamit ang mga kuko nito. Tapos nagsalita, nakita kong tumayo ang itim na haligi at dali-dali akong lumapit, at ang gintong mga mata nito ay pumikit kay Suho. Isang mangangaso. Ano ka ba? Natuwa si Suho, hindi makapaniwala. Isang halimaw na nagsasalita. Paano naman nangyari yon? Napababa ang malalim na ugong ng halimaw. Nagkakamali ka. Hindi ako hayop. Ako si Baek Yino, ang guildmaster ng White Tiger Guild. Nagmadaling mag-isip si Suho. Siya to, ang guildmaster ng White Tiger. Isang S-rank na may kakaibang kakayahan sa pagbabago. Tumindi ang tingin ni Baek Yino. Amoy dugo ka. Ano ba talaga ang nilalang mo? Matatag na tumayo si Suho. Isa akong hunter. Dito ako para iligtas ang mga tao. Umalingawngaw ang boses ni Baek Yeonho. Pangalan mo? Sung Suho. Sagot niya. Alam kong hinahanap ako ng Hunter Association, pero sinisigurado kong inosente ako. Biglang tumawa si Baek Yeonho, malakas at matunog. Tawanan na parang nang-aasar. Hara, ikaw pala yung tipo niyan. Ang tapang mo naman na aminin agad. Lalo pang tumindi ang tono niya. Hindi ba't dahil sa pamimigay ng Stardust? Nawalan pa nga ng mga miyembro ang guild namin dahil dun sa lason na yan. Itinaas niya ang kuko. Dumampi ang matulis na kuko sa leeg ni Suo. Kung inosente ka talaga, paano mo patutunayan? Kalma lang inalis ni Suho ang kuko. Pwede muna natin tong ipagpaliban. Kulang kami sa tao ngayon. Buti na lang at may S-rank hunter na dumating. Unahin muna nating iligtas ang mga tao. Napangisi si Baek Yino. Alam mo ba talaga? Naiintindihan mo ba yung sitwasyon mo ngayon? Pero hindi umatras si Suho. Bilang mga hunter, hindi ba dapat ang pagligtas ng buhay ang prioridad? Tumagos yung mga salitang yon sa puso ni Baek Yano. Biglang naalala niya yung isang hunter noon na nagsabi kung magdadalawang isip tayo kahit isang segundo lang, may pwedeng mamatay na taong sana ay nailigtas pa. Hindi tayo nag-aaksaya ng oras sa pagtatalo kung ano ang dapat gawin. Kumikilos muna tayo tapos siguruhin kung tama ang ginawa. Ganyan ang ginagawa ng mga rescue team. Sa kasalukuyan, mumurmo si Baek Yino, sandali lang. Alam ko narinig ko na yung pangalang yon. Noon, biglang niyakap ni Baek Yino si Suho sa magkabilang braso at inangat siya mula sa lupa parang bata. Lumaki ang mga mata niya. Ang apo ng kapitan na palaging ipinagmamalaki. Ang pangalan niya ay Sung Suho. Tapos nagbago ang anyo niya. Nawala ang mabangis na itsura at lumitaw ulit ang kanyang mukha bilang tao. Ngumiti ng malambing si Baek Yino. Kaya pala apo ka ni Captain Sung Ayel Huan. Diyan nagtatapos ang chapter 52 ng Solo Leveling, Ragnarok. Lumalakas ang kapangyarihan ni Suho. Mas malinaw na ang kanyang landas papunta sa kanyang ama. At ngayon, kasama si Baek Yeonho sa tabi niya, mas mataas na ang pusta kaysa dati.
Anong mga hamon kaya ang haharapin niya ngayon? Malalaman natin agad yan sa susunod na chapter mga Lods. Salamat sa panonood mga Lods. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa susunod na recap ng chapter mga Lods.